So ngayon kasama na natin si Sir Roland. Nung nakaraan, supposedly ay sana magsasama muna kayo ni ate. Ano ba ang nangyari?
Hindi po kami nag-ayos eh. Kasi nung pumunta po ako sa boarding house niya, mayroon po ako talagang pagdududa sa kanya. So sa ngayon po man po, napatawad ko na siya. Wala na sa akin yun. Ang sa akin po ngayon, yung gusto ko pong masip siya, makaalis siya dun sa tinutuluyan niya ngayon kasi nagsabi naman siya sa akin na nagsasalyan daw po siya sa bar.
So yung sinasabi mong may pagdududa ka, ito ba ay ah, napatunayan mo na siya ay talagang may iba?
Hindi ko na po napatunayan ma'am, pero sa pills na nahuli ko sa kanya kasi tinatago niya sa akin.
Saan mo nakita yung pills, kuya?
Sa bag niya po, hinablot ko sa bag niya. Nung December pa po yung huli namin kita.
At kailan yung huli ninyo na may nangyari sa inyo?
December six may nangyari sa amin, December seven alis niya po eh.
So ano ang explanation niya sa'yo, kuya, nung nakita mo yung pills?
Ang sabi daw po ipaparating ako, kaya siya nag-inom, baka raw mabuntis siya. Sabi ko, ba't ang daming bawas? Eh, ang pagkaalam ko ng menstruation mo, kung hindi dumarating, one or two, ganyan. Bakit ngayon, uminom ka kaagad ng pills? Yun po ang sabi ko sa kanya. Sabi ko, sa ganun pa man, pinapatawad na kita sa mga ganyang bagay. Ang gusto ko lang talaga sa'yo, masafety ka. Gusto ko rin po kasi talaga na matuwid yung landas niya kasi nga po, may mga anak kami. At saka hindi basta-basta po yung pinagsamahan namin, mag-eleven years na kami. Sa pagmamahal po, andyan na po tayo. Mahal na mahal ko pa rin po siya. Huwag siya mag-alala. Hindi ko siya guguluhin sa trabaho niya. Hindi ko siya guguluhin sa pangarap niya sa buhay. Basta magtulungan na lang kami para sa mga bata, sa pinagawa naming, papagawa namin bahay at sa lupa namin hinuhulugan niya yun, magtulungan na lang kami kasi parang hindi naman para sa amin yun, para naman sa mga bata yun.
Ano ba yung ika-clarify mo, ate?
Yung sinasabi niya po lagi na yung paninira niya sa akin na nagda-drugs daw po ako. Unang-una po, kahit itingnan po yung medical ko, may, unang-una pag nag-a-apply ka sa trabaho, may medical tsaka drug test po yan. Paano maka, nakapasa po ako doon? Kaya po ako nakapasok sa trabaho. Tapos yung, mga, yung pills mo sinasabi niya, malamang papunta po siya dito ng Aklan, kaya po ako nag-pills. Ilang araw lang po yung pagitan noon kasi dumating siya dito noon, ikaw, March one. Ininom ko po yun, twenty-four po. Siyempre, twenty-three po yung last mens ko. Kaya hindi pwedeng hindi kayo inom kasi paparating nga po siya. Yung mga kamag-anak niya po, chinat niya na nagda-drugs daw ako, nagbibisyo daw po ako. Hindi yun totoo kasi wala naman totoo, wala naman siya napatunayan. Kahit i-drug test ako ngayon din, haharap ako dyan, magpapadrug test ako.
Pero ang malaking katanungan dyan, ate, may nat- natitira ka pa bang pagmamahal?
Wala na po yun, nawawala, wala na po talaga.
Kung nawawala-wala, ibig sabihin, nagka, meron-meron pa.
Sana ma'am, kaso lang sa ginagawa niya pong ganyan, yung katulad ngayon, nandito na naman kami sa barangay. Tapos ma'am, pagtalikod na naman niya, mang, mang, minumura niya ako kanina eh.
Hindi po, kasi yung anak namin po may lagnat eh.
Dahil po yung sa bata po ma'am, sa akin niya po sinisisi kung bakit nilagnat po yung bata ay ang layo ko, nagtatrabaho po ako.
Kaya sabi ko sa kanya, papuntahan mo siya yung papunta eh. Pero sana Bandang huli, malay mo, ilang taon, limang taon, ganyan. Tayo pa rin bandang huli, di salamat.
Huwag kang umasa dahil hindi na ako babalik sa'yo. Ikaw kung maghihintay ka, maghintay ka hanggang sa tumanda ka pero hindi na ako babalik kahit mamatay pa ako ngayon din.
Mahal pa rin ko.
Pag ang babae po sumuko, wala na po talaga yun. Gusto ko nga talaga ma'am, yung kasulatan po ngayon na maghihiwalay kami na wala na kami pakialaman sa isa't isa.
Kahit hasta mo hanggang magtanda, hindi na mo mag-asawa, hintayin ko pa rin siya.
Tsa, eh, talagang wala kasi wala nang papatol sa'yo. Ako lang pumatol sa'yo eleven years eh. Swerte mo, maganda pa nga ako eh. Sa totoo lang.
Mm.
O di ba yung mga basher dyan, hi. Sila yung ganon, yung mga pang-judge nila, sila yung ganon. Huwag ka na maghahag, nahiya na ako sa camera. Pagalitan na naman ako, pagalitan na naman ako.
Mahal pa rin kita hanggang ngayon.
Hmm, kahit na mag magmahal ka sa ano, sa patay. Kasi papatayin ko na yung puso ko dahil sa'yo.
Bahala ka. Basta yun pa rin yung sinasabi sa'yo, mahal pa rin kita talaga.
Lilinawin ko lang, nagbabar ka daw, ma'am, nagsideline ka sa bar?
Hindi po ma'am, kaibigan ko po kasi yung anak ng may-ari noon. Pag pupunta po ako doon, pag gusto ko lang po mag-relax ma'am. Kasi dati po talaga nung hindi pa po kami nagkakilala ma'am, pupunta na po talaga ako doon kasi kaibigan ko po yung may-ari noon. Pero hindi po ako, hindi po ako umuupo doon na magte-table.
Hindi kayong bar girl na tinatawag, na nagte-table.
Hindi po ma'am, hindi, ne- never po.
Ano ba yung rason bakit ayaw mo? Or top three? Sige, para ah, alam ni kuya yung babaguhin niya para pag niligawan ka niya ulit, hindi na siya ganun.
Yung mahilig po siya magbanta ng pananalita na papatayin kita, pati yung mga anak natin, papatayin.
Pero hindi naman babaero si kuya.
Hindi po ma'am, wala naman po akong nahuli. Pero yung sa chat lang po, yung sa chat lang po yun, pero hindi po yun sure ma'am.
Bakit ba dim light daw lagi pag nagvi-video call kayo?
Hindi po totoo yun, may ilaw po. Paano po siya makikita? May ilaw po, one hundred percent ma'am. Siya lang yung praning.
Kaya nagkakaganito po ako, ginugol ko lang noon yung pagmamahal ko talaga sa pamilya. Kaya nung hinanap ko siya rito sa Maynila, eh, hindi naman sa akin nagpakita.
Hmm?
Nagpakita nga, pero parang ayaw niya naman akong papuntahin noon sa boarding house niya.
Sigurado ka? Hindi nagpakita?
Kaya na-realize ko na parang may mali. Anong mali ka ako? Bakit? Yun nga, natuklasan yun na ganyan. Pero sa ganun pa, man, napatawad yun na, okay na yun, wala na yun.
Sa, sa akin, mabait po yan dati po.
Pero ano bang nagustuhan mo nun ate kay kuya?
Mabait po talaga yan. Kahit po maraming hadlang sa amin. Ano, minahal ko po yan. Pinakasalan ko nga po, di ba? Pero nung mga huling araw po, may hindi rin kami pagkakaintindihan na may mga sakitan na po. Siyempre, ang babae rin po, sumusuko din yan, mami.
Ikaw kuya, ano bang nagustuhan mo kay ate nun?
Ano gusto ko po sa kanya, kung ano yung kinakain ko, kinakain niya rin.
Ay,
Yung kunyari sa mga pagluto po.
Wait, bakit nag-react ka dun din? <laughs> Ano ibig sabihin mo? Pag kinakain niya, kinakain ko rin. Ba't nag-react ka ate?
yung I mean, cowgirl po ako. Yung hindi po ako maarte.
Ah, oo, tama.
Maalaga siya sa amin noon.
Tsaka maasahan po ako, ma'am, nagluluto. Mar- masarap po ako magluto.
Anong pinakamasarap na ulam na naluto ni ate sa'yo?
Gaya po ng mga tinola na yan, kita mo, mag magaling talaga magluto yan. Kaya namimiss ko talaga yung mga ganyang bagay.
Mga tapos sinayang mo lang yung ginaganyan-ganyan mo ko.
Sana po, pagdating pa rin ng panahon, malinisin po siya sa bahay, ganyan. Yun po ang,
Matitikman mo pa rin luto ko pero hanggang kaibigan na lang. Yan lahat.
Ano bang tawagan nyo dati, sir, ni ma'am?
ang tawagan po namin ay pang.
Ano yung pampangga?
Pango, pango po, pango po, ganun.
Ah, pango.
Pango. <laughs> Pango.
Sana mo, patawad mo na ako sa ginagawa ko sa'yo.
Pinapatawad mo na ba siya, ate?
Opo, ma'am, di naman po ako masamang tao, ma'am. Alam po yan, alam po nila yan, ma'am. Pamilya niya po, ma'am. Mahal ko po yung mga pamilya niya.
Kung lilipat si ma'am, tulungan mo ba siya sa kanyang uupahan?
Tutulungan ko po, one hundred percent pa rin ang pagtulong ko sa kanya. Pag umalis ka dyan, wala ka naman pang down ng boarding house. Iniisip ko, saan ka pupunta? Ang sabi mo sa akin, wala na akong pakialam, bahala na ako sa buhay ko. Yun ba yun?
Sinasabi ko lang yan para ma-turn off na po siya, ma'am, sa akin talaga.
Yun yung point ko. Hindi ako matuturn off sa'yo kahit anong mangyari. Gusto ko lang masafety ka.
Ito naman ang last na pagharap ninyo dito sa barangay kasi ito na yon. Pero pagbigyan mo na siguro siya, ma'am, kahit naman hindi na sabihin yung specific address, basta malipat lang dyan, picturean mo na lang, ma'am, yung lugar na loob ng bahay na safe na, na maganda. Yun ba yung point mo, sir?
Opo, at saka tutulungan ko po, tutulungan ko po siya kung kailangan niya ng tulong. Tutulungan ko po.
Ngayon, ipangako mo ngayon na hindi mo ako papakailaman na yung maghiwalay tayo nang hindi mo na kukulitin.
Oh, hindi. Sige.
Yeah.
Hindi mo na ako pagbabanta ng kung ano-ano.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi mo na pagmumumurahin.
Hindi, hindi. Basta magkaayos tayo ng mag-ayos tayo rito ng matiwasay.
Magkaibigan.
Gagawin ko yung part ko bilang tatay sa mga anak natin. Hindi ko sila pababayaan. Ayaw ko lang talaga sila, kung pwede, ayaw ko lang talaga sila maging homesick. Ayaw ko sila na naranasan nila yung naranasan ko. Kasi maliit pa ko, wala na magulang, ganyan-ganyan. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral.
Huwag na kami mag-away po kasi na, na-stress na rin po ako eh. Kahit sa trabaho, ma'am, di po ako makapag-focus doon. Sa calls, minsan po.
Ikaw, ingatan mo lang din sarili mo, ganyan. Pero pag may maitulong sa'yo, tutulong talaga sa'yo, lalo-lalo na yun sa bahay niya, maghanap pa ng paupahan. Tutulungan kita.
Maghihiwalay na sila sa kanilang ah, pagiging mag-asawa. Ang gustong mangyari ni Roland Ilig ay huwag siyang magbo-boyfriend. At nais din niya na lumipat ng tirahan si Honey May Ilig. At nais din niya na malaman kung saan titira si Honey May Ilig. Si Honey May Ilig ang pupunta sa Aklan para dalawin ang kanilang anak. Magtutulungan sila para sa kanilang anak at sa lupa hanggang sa lumaki ang kanilang anak. Nangako si Roland Ilig na hindi na siya magbabanta, magmumura at babaguhin na ni Roland Ilig ang masamang attitude na ginawa niya. Ang gusto lang ni Roland sa kanyang asawa ay maging safe sa kanyang tinitiran.
Sabihin ko sa'yo, mahal na mahal pa rin talaga kita. Yeah. Hindi magbabago yun. Alam mo sa sarili mo yan. Tsaka alam ko naman na hindi ganyan yung puso mo. Mababago at mababago yan.
Willing kang ligawan ulit si ate.
Ay, siyempre naman po. Kaya kinuha ko po yung Facebook niya eh.
Ikaw, ma'am, mahal na mahal mo pa ba si sir?
Hindi po. Ano pa din naman, mabait pa din naman ako sa kanya, ma'am. Kung gusto ko maging okay kami, ayoko na po ng gulo, ayoko na po ng away, ma'am. Kasi naapektuhan po yung mga bata eh. Tama na. Ganun.
Eh, sabi niya, ma'am, kung liligawan ka daw niya ulit, magpapaligaw ka ba?
Hindi po.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakausap po po yung asawa ko at nakapagkasunduan po namin na uh, mag-distancing muna kami sa isa't isa. Uh, tutulungan po namin dalawa yung mga anak namin na mabigyan ng magandang kinabukasan po. Yun lang po. Maraming salamat po, Sir Idol. Mabuhay ka po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap.